Ay, papawisan ako. Punta ako ng Bagong Ilog, ipapano ko yung uh, I D ko sa senior. Registered. Ah, samahan niyo ako. Ay, uh, tayo pa ingat na pala, ingat po tayong lahat sa pagmamaneho. Dito ako sa ano sa Ortigas Avenue, dito sa Life area, area ng Life Homes. Ayan, ah, medyo tinanggalan ko ng audio kanina kaya kasi puro copyright eh. Tinanggalan ko na ng audio kaya wala kang marinig na music, tsaka tahimik na tahimik. Basta tahimik ko, ibig sabihin tinanggalan ko ng audio kasi nakaka-copyright. Nandito tayo sa ano, tulay ng uh, I P I. Bali, tulay ng Rosario. Ay, lagpas tayo sa tulay ng Rosario, I P I na to. Sa taas tayo ng tulay. Pag dumiretso ka, ano, Ortigas, pumaliwa ka, C five Rodriguez Avenue. Ang tawag na rito, ano, Ugong Norte. Itong I P I na to, Ugong Norte yung lugar na to. Sobrang traffic.
Ayan, dito pa rin tayo sa C five. Bahagya lang umuusad eh. Sobrang traffic. Nagkamali ako ng daan. Dapat pala doon ako dumaan sa ano, sa kabila, sa may uh, floodway. Ito, pakonti-konti lang ang ano, ang uh, usad. <laughs> Dito tayo sa Bagong Ilog. Barangay Bagong Ilog. Ano pa rito? C five pa rin, C five. Ah, malapit na ako. Uh, hindi ako pwede mag-video ng umaandar eh. Kaya patigil-tigil lang saka ako kumukuha ng video. Ayan, uh, dito pa rin tayo. Binibidyo ko pa rin yung ano, yung uh, yung uh, traffic. Ayan o. Uh, nandito na po ako sa ano, uh, Senior Citizen Office sa Barangay Bagong Ilog, Pasig City. Ayan, uh, inaayos na po yung mga ano ko, uh, papeles ko. Pinapaparehistro ko yung aking senior citizen I D. Uh, dito ngayon sa ano, sa Community Office sa Pasig City Hall. Ayan po. May kinukuha tayong papeles.
Sa prangkisa. Sa akin po. San Joaquin.
Okay na. Basta ako.
Tapos na, pauwi na ako. Pupunta na ako sa parking. Doon ba ako naka, ano, sa taas. Fourth level ako nakapark. Pipili-pili ako sa tampa ko. Punta na ako sa parking. May dapo, dapo ng parking?
Parking dito, sir.
May dapo dyan? Sarado.
Ay, sarado.
Sarado po ata, no?
Dito na, sir.
Sige, salamat po. Thank you. Tayo sa palengke. Punta ako sa parking. Dito ako nakapark. Sa taas. Doon sa taas ako nakapark. Dito tayo sa ground floor. Papanik tayo sa taas. Doon sa parking. So, eh, nasa fourth, fourth level ako. Nasa fourth level ako. Hindi tayo sa fourth level ng parking. Dito sa Pasig, ano, revolving. Fourth level. Ay, yung ano, sa Tanghalang Pasigueño tayo. Ayan o, revolving. Tingnan natin kung ano nandito.
Dito sa kabila. Dito makikita natin dito ay ayan. Saan ba? Ayun, ayun yata ano, B G C. Dito yung revolving yan, no? Dito tayo sa fourth level. Dito tayo sa ano tawag dito? Tanghalang Pasigueño, Pasig. Ay, hindi makikita yun doon. Ayun yung Prime Hospital and Medical Center, Pasig. Hospital pala dyan. Ayun, no? Ayun ang kotse natin, eh, no? Ayun ang kotse natin. Yan. Yan, yan, yan. Kotse natin. Tingnan natin dito sa baka na makikita natin dito. Kaso baha. Baha, hindi makikita. Baha, ayo. Hindi tayo makakapunta ron, baha. Sakay na tayo. Sakay na ako sa kotse ko. Ayan, oh. Basa na naman sapatos natin ito. Sana. Basa sapatos. Oh, taas ng tubig. Basa sapatos ko. Ay, nako. Sama sapatos.
Want to know what's happening at R J Bistro? We have our regular Live shows, Bravo Executive Lounge every Tuesday. No entrance fee. Let's Groove every Thursday. No.
Saan lugar?
Sa uh, Maita, sa Brookside eh.
Ah, doon ka talaga.
Ha? Malaki.
Boys.
Po.
Oh. Gaya ka ba ilog eh?
Po? Yes. Hindi naman
Dito na ako sa senior citizen. Bagong Ilog senior citizen. Dito ako senior.
Talaga binidyo mo tayo.
Oo. Maganda to eh.
Kapito lang.
Si senior tayo eh. <laughs> Good morning.
Hello.
Ano yung tinda mo?
Good morning.
Ulam.
Ba, mukhang masarap yung ulam mo ah.
Oo, oh, Bicol.
Magkano isang order?
sixty lang pa.
sixty lang?
Oo.
Ba, mura naman.
<laughs>
Gawin mo na seventy. <laughs>
Kalahati kay Ronnie.
Pero ano, pwede pa kalahati.
Naka-reserve.
Isang order ako niyan.
Isang order ka kuya.
Uh, gusto lang matikman yung mga tatak ng Landaos eh.
<laughs>
<laughs>
Senior ka na pala ngayon, ha?
Oo. Eh talagang noong pa gusto maging senior, maraming benepisyo eh. <laughs>
<laughs> Hindi na kailangan, mayaman ka na eh.
Hindi. Driver lang ako niyan.
<laughs> Driver nga, driver mo na sakyan mo.
Driver lang ako ni Missus
<laughs>
Tapos na ako sa senior. Ah, uwi na ako. Uwi na. Si Toti Marcelino. Dito na ako sa Agora, sa Villages. Uh, punta muna ako ng bangko. Tignan ako kung may may withdraw ang konti. Naka-withdraw na ako. Uh, uwi na ako. Ayos na. <laughs> Ano pangalan mo?
Marcel po.
Michael, taga saan ka?
Tiga, tiga dyan lang po.
Uh, bilangin mo kung magkano to.
Salamat po.
Bilangin mo kung magkano yan.
nineteen po.
Oh, gawin natin twenty. <laughs> Oh. twenty na yan ha. Ay, puta, laglag pa. Ay, ay, ayaw sa'yo. Pangalan mo?
Market.
Oh, Michael, Michael, ingat ha.
Thank you po.
Okay, oh, bye-bye.